Lakay Danny Ildelfonso, Pinagmulta nga ng PBA Commissioner Office ng 20,000 dahil sa comment niyang di umano'y farm team sa isang Facebook post. Sa detalye, let's go! Yun na nga, assistant coach ng Converge, Danny Ildelfonso, ay pinagmulta ng 20,000 pesos dahil sa comment niya sa social media na sinasabing detrimental nga ito sa PBA. Yun nga, si League Commissioner Willie Marcial ay nagdesisyon nga after nga isomon ang two-time MVP and Converge deputy coach following nga sa panalo ng Converge 96-95 against the TNT yesterday. Ildefonso nga ay pinatawag nga following nga sa related nga sa situation ng kanyang anak na si Dave na pick overall pick, na pick number 5 overall ng Northport, but still not signing the contract as the Governor's Cup is on the full swing na nga. <clears throat> Sinabi nga ni Marcial kung ano ba nangyari sa kanya sa nakikita nga niyang post sa social media. Sinabi nga ni Marcial na hindi na raw maulit, sabi ni Ildelfonso regarding nga sa kanyang comment na di umano'y farm team nga ang Northport Batang Pier. Sinabi nga, ang quote and quote nga, sinabi nga nila kay sa comment na sabihin mo yan sa farm team mo. Nagpantig siguro kanyang tenga na sinabi nga na iba na nga si Dave Ildefonso sa pag iinarte daw na pirmahan ang kontrata. Yun nga, sinabi nga ni Marcial na huminga siya ng pasensya dahil nga ay Hanggang ngayon nga pa rin, hindi pa nga rin pumipirma na kontrata ang kanyang anak na si Dave sa Northport Batang Pier. Pabalita nga na ang magiging sahod nga ni Dave ay 150,000 base sa article nga ni Snow Barba sa spin.ph. So right up till now, still no signs na pipirma nga ng kontrata si Dave. At minention nga din na baka nga i-trade ang rights si Dave sa ibang mga kupunan. Madami mga haka-haka na pwede siyang matrade sa Meralco or maybe Rain or Shine na Elasto Painters to be reunited to his brother Sean there. Pero hopefully nga maayos na itong gusot the Dave Ildefonso saga sa Northport Batang Pier. May I suggest maybe just play it out the contract, maybe 1 year. And then after that, you can choose what's the team that you want to play na lang siguro. Okay, just my opinion maybe. Okay, that's it mga lods. So 20K fine, medyo masakit-sakit pa rin yan. <laughs> 20K is 20K. Maybe pinagtanggol nga lang niya ang kanyang anak sa mga comments. Siyempre anak niya yun eh, siyempre. Sige, that's it for now mga lods. Ingat-ingat tayo. Lakas ng ulan. Thank you for watching. Have a good day.